Pasok kayo, pasok kayo, pasok kayo.
May bull mirror.
Sabi.
Ngayon, hindi na tayo dumaan sa cone. Kasi ang cone kasi malaking bagay yon. Doon pa lang sa cone, malalaman ko na kung may experience yung uh, uh, driver nga nag-apply sa five star. Kasi yung sinusulat niyo doon, puro ten-wheeler, trailer, hindi ko naman nakikita yung pagmamaniho nyo.
Yes.
Kaya dito ko kinukuha sa actual driving. Okay. Tanda. Okay. Susunod, next.
Next, next.
eleven lang kayo eh. Ito, partner. Hazard. Taas. Pag pinatay mo yung hazard, taas mo. Huwag ka nang gumamit ng exhaust. Signal light. Left and right yan. Okay. Cambio natin, may manual. Maxi. Paggamit ng maxi, apak muna dito bago baba. Baba muna. Tapos hatak ko. Okay. Pag maxi, baba na lang yan. Okay. May bull mirror tayo. Side mirror.
Aray, paggamit ng ball mirror.
Okay, next. Next.
May listahan ka ba, partner, ng mga pangalan nila?
Oh, mayroon na dito. Itong
Mamaya, pagka na naman.
Sir, palit tayo. Dito ka.
Sige, sir. Sige, sir.
<laughs> Ayan, sir. Ayan, dyan ka.
manual.
Ayun.
Alam natin yung kung saan primera, segunda, atras, ano? Ayan. Hazard. Hazard, patay, taas. Signal light, left and right. Ha? Bago i-release yung maxi, apakan muna yung brake pedal, baba, hatak, wala. Okay? Okay na. Okay. Sige. Next.
Sir, pinto.
Ay, ay, oo nga pala.
<laughs> Yan.
Manual. Irano na ito eh.
Hindi sir, iba-iba siya eh.
Manual.
Opo.
Preno. Uh, preno. Uh, hazard. Taas. Signal light.
Signal light.
Bago mag-release ng maxi, preno muna. Dito. Okay.
Opo.
Kaya apakan natin yung preno bago mag-release dahil hindi natin alam kung pantay ba yung pinarada ng sasakyan.
Opo.
Baba, hatak. Okay, next.
Thank you.
Yung sounds lang ng mga cellphone nyo. Alam nyo at naka-live tayo.
Ah, naka-live yan.
<laughs> Ah, naka-live na to.
Ah.
Meron tayong three hundred seven K viewers.
May manual tayo.
Wow.
Hanggang six tayo yan, ha. Hazard. Baba. Pag pinatay, taas. Left, right, signal light yan. Ngayon, pag nag-release ka ng maxi, apak ang preno, baba, release. Tapos tulak lang yan, maxi na. Okay. Next, manual, hanggang six yan. Alam na niyo, di ba? Kung saan saan yung hazard, pagpatay ng hazard, signal light, bago mag-release ng maxi, preno muna, pakan, baba, at oh, release.
Oo, sir.
Lambot lang yan. Okay. Next, manual, hazard, papatayin niyo yung hazard, signal light, left, right. May bull mirror tayo ha. Pag release ng maxi, apakan mo na yung preno, baba, atakin to, neutral, uh, ano na yan, naka-release na yan.
Release.
Tapos, tulak na lang yan, yan uh, ng maxi. Okay, next. Manual, hazard, itaas lang yan para mawala na yung mga X five star yan.
Oh.
Pero uulitin ko pa rin.
Hmm, tama, tama.
Eh, para ano. Sino pa?
Meron pa, meron pa?
Wala na. Yung pinakahuli, yun ang unang magmaneho.
Ayun.
Ano pangalan to?